Yes, this is Mindanao at nandito tayo ngayon sa General Santos City. Sa mga previous vlog natin, ay nag-enjoy tayo sa magagandang lugar, magagandang kalsada dito sa Mindanao. Ngunit dito sa kabilang parte ng Mindanao ay nag-iiba na ang kwento simula General Santos hanggang Lipata Ferry Port. Dito ay napaka-challenging na ating ride. Ito na ang pinakamahaba at pinaka-challenging na ride dito sa buong Mindanao.
Ha? <laughs> Asa plaza dire? Asa tong plaza nga nagakabutang General Santos nga dako?
Brigada?
Plaza.
Dito.
Kani dire?
Oh, diya.
Ah, tuyok pala ko.
Tapos palit na pagkapana.
Ah, wala na po no. Ah, salamat, salamat. Ah. 300 per night ata. Wala, walang garahe. Shit. Sana may garahe? Puno. Ah. Ha? Pansana ako ba? Check in unta ko mo yung gabi. Check in unta ko ng gabi. Napa may bakante?
Single room.
Single room?
Standard room, dako na siya.
Ag single lah, ako ra may isa.
Ayan, ito yung room na nakuha natin. So dito tayo mag-stay ngayong gabi.
Ayan, good morning nyo. Nagigising lang natin. Dito pa rin tayo sa General Santos. Today is September 2. No? Yan ang gamit ko. Kalat pa. Ayan. So, ayusin natin mga gamit natin. Tapos maya-maya papakarwas tayo para siguro mga 10 or 11. Jump off na tayo going to Davao naman tayo mamaya. So, Davao naman tayo matulog mamaya. Gabi. So, ayan. Update ko kayo mamaya. Magpakarwas lang ako pagkatapos dito. Ayusin ko lang yung mga gamit ko.
Pagkatapos ko nga maglipit ng aking gamit ay umalis na agad ako ng hotel at dumiretso ako dito sa may carwash upang ipakarwash natin si Bagwis. At ang plano sana ay matutulog tayo sa Davao. Ngunit nung nag-check ako ng weather forecast, kinabukasan niya ng araw na yan ay meron daw makakaroon daw ng low pressure. Kaya nagbago ang aking isip, diniretso ko ng biyahehin simula General Santos papuntang Lipata Ferry Port. Dahil ang plano ko nung gabing yon ay dapat makatawid na ako ng Liloan Port.
Ayan, dito na tayo, Agusan del Sur, no? Agusan del Norte na ata to. Papunta tayo ngayon ng Lipata Port sa may Surigao. Umalis tayo ng General Santos is 8:50 in the morning. Oh, ngayon ay 5:12 sa hapon. Dito pa lang tayo sa may Agusan del Norte. Grabe daan dito sa Agusan. Lalaki ng lubak. Nakakatakot.
Ito na ang pinakamahaba at pinaka-challenging na ride natin dito sa buong Mindanao. Pinakamahaba dahil simula General Santos hanggang Lipata Ferry Port ay diretso nating binyahe yan. Tanghalian, inom ng tubig, yun lang ang pahinga natin. Challenging, nasasabi kong challenging dahil ang kondisyon ng kalsada dito ay hindi kagandahan. Bagamat hindi man kapangitan, pero napaka-challenging ang kalsada na ito. Dahil nga napakadaming butas, napakaraming bitak sa gitna ng kalsada. May mga parte ng kalsada na walang street lights at wala rin mga signage, kaya napakadelikado ang bumiyahe ng gabi dito. Itong vlog na ito, ang purpose dito ay hindi upang siraan o kaya i-bash ang kondisyon ng kalsada na meron ang lugar na ito. Ito ay nagsisilbing babala at para malaman ng ating mga kapwa riders na mula pa sa ibang sulok ng Pilipinas na gustong mag-ride dito sa Mindanao.
Grabing lubak, no? Lalaki. Ang daming butas, oh. Lalaki ng butas sa kalsada. Tapos harap sa atin ng araw.
Makikita nila ang kondisyon ng kalsada at upang maging alerto sila pagkakataong sila ay mapapunta magra-ride sa lugar na ito.
Sobrang silaw. Woo, biglang may lubak. Minsan maganda, minsan biglang lulubak. Ay, nako po. Bakit naman ganyan? Yan, ang lalaki, oh. Oh, malalim pag nashoot ka dyan. Yan. Grabe lubak. Meron pa tayong 3 oras at 11 minutos na tatakbuhin hanggang Lipata Port. Mukhang gagabi na yata tayo. Silaw, grabe silaw. Ang lalaki ng lubak, hindi pa natin makita gawa ng silaw.
Kailangan natin bumakbak kasi pag inabutan tayo ng dilim dito, napakadelikado, lubak ng kalsada. Sobrang lubak. Habang may araw pa, bakbakin natin to. Ayan oh. Oo. Hindi tayo makapagpatakbo ng matulin dito kasi sobrang lubak ng kalsada. Tapat na tapat sa atin ang harang araw, napakasilaw po. Ang lubak ng kalsada, ang silaw ng araw. Wehew. Kawawa yung mga box natin pag nalubak tayo. Kagalkalan, garal-galan sa loob. Kalampagan sila. Ayan, ano yan? Marketplace, Bayugan. Oh, Bayugan na tayo. Unti na lang. 3 hours and 4 minutes. Ayan, Marketplace, Bayugan. Bayugan City, Masjid. Ayan. Sana, ganito kaganda ang kalsada para mabilis-bilis tayo. Ay, 5:30 na. Malayo pa natin. 3 oras. Galit pa yung pick up, no? Ayaw niyang pasita, no? Overtake ng overtake kung may kasalubong eh. Uy, si Doggy. Ito po, Doggy. Ano pa yung espiritu ko sa'yo? Buti na lang maganda na ang kalsada rito. Wala nang lubak-lubak. Uy! May bukol sa gitna. Shit, lumipad tayo dun. Buti hindi ko nilagan. Ginabi na tayo. Wala tayong matulugan sa bandang to. Sa lugar na to, wala tayong matutulugan.
Tatawid talaga yung tricycle, no? Grabe siya. Grabe siya. Oops. Pinadaan tayo ni Idol, no? Sino kaya yon? Shoutout sa'yo, Idol. Uy, biglang na ganyan ang mapa natin. Puro ano na to. Puro kulot-kulot yung mapa natin. Bakit ganon? Biglang nagkulot-kulot yung kalsada. <laughs> Pangit ng kalsada, oh. Puro lubak. Tapos, banking-banking pa. Takot naman dito, oh, grabe. Woo, lalaki ng hiwa sa kalsada. Pag napunta ka dyan, matatawag mo talaga lahat ng santo. Grabe. Sino mapapadaan dito? Tara, panood nyo tong vlog ko. Ingat-ingat kayo. Sobrang laki ng mga bitak dito. Kung meron kayong madaan ng ibang daan, huwag dito. Sobrang pangit ng kalsada rito. Ayan, oh. Oh, dito okay naman. Ang daming parting ano, mabako. Tapos may biglang bukol sa gitna ng kalsada. Oop. Muntik na si Chicken.
Ba yan, biglang nagbago yung guhit ng kalsada. Oh. Oh my God. Nangyari? Dito tayo dyan sa kabila. Uy. Shit. Ang lalaki pala ng bato dito. Hindi pa ako tumumba doon. Grabe naman tong kalsada to. Woo! Paggabi dito. Sana wala nang ganito doon. Saan ang kalsada? Ay. Grabe siya. Grabe kalsada dito. Ay, hirap. Woo! Yan lang nga natakot sa mga bako. Okay lang sana kung rough road. Alam natin rough road dito, malinis, biglang ano no, biglang bubulagayin ka ng malalaking butas. Grabe naman. Kailangan talaga alerto ka dito pag magmaneho, lalo sa ganitong motor. Ayan oh. Maraming butas yan. Akala ko tapos na to. Doon kanina sobrang lalaki din. Akala ko wala na dito. Meron pa rin. Sana sa 2 oras nating babaktasin mamayang gabi. May 2 oras pa tayong padilim. Ano, wala na itong mga ganitong butas. Ang hirap pag ganito. Buti na lang nag full tank na agad ako kanina. Wala na palang madaan halos. O yan, putol na naman. Woo! Nawala bigla yung kalsada. Dito biglang lumiit. Yep.
Ito, delikado tong ganitong kalsada. Bago. Sigurado to mamaya doon, bulagaan to. Oops. Sabi ko na eh. Biglang nagbago. Yun, laki. Wala nang bahay dito, bundok na to. Kaya nakakatakot dito pag inabot ng gabi. Ayan, sus, grabe. Agpa. Elementary School ng Agpa. Grabe. Malis tayo doon ng 8:50. Anong oras na? 8 hours na tayong nagmumotor. Pahinga natin eh gasolina, inom tubig at tanghalian lang, no? 2 oras kalahati pa tayong natitira. Sana ganito na lahat ng daan. Sana naman. Hanggang ano, no? Surigao. Grabe oh. Dami. District point. Mga sir. Good evening mga sir. Yung mga magigiting natin pulis, no? Nakabantay dun sa ano. Takot akong overtake dito kasi bigla-bigla pumapangit ang daan. Tapos di natin makikita ang daan, no? Kasi kontra yung liwanag ng araw sa harap sa atin. Eh, takip silim na. Kaya iba yung ano, mamatay natin pag dumi. Kung nag-ilaw naman tayo, parang wala rin. Kasi Bagal natin kanina 30. Parang hindi tayo umusad. Oops, oops, oops. Butas yun. Oh. Dito maluwag na kalsada. Ay, sana maganda na. Lalim pala nun. Ano ba yun? Kaarin pag matulin tayo, no? Tapos bigla tayo na shoot dun. Lalim. Kakalabaw yung butas. Sana ganito na yung kalsada, no? Hanggang dun sa Surigao. Doon lang tayo hanap ng makainan, tapos hanap tayong hotel. Pabutuan na ata to. Kasi kakanan na tayo dun sa unahan. Checkpoint. Checkpoint. Sir, good evening. Uy, ano yun? Ano yung tumama sa gulong natin? Traffic, boy. Kanan tayo dyan. Ano ba to? Butuan. Surigao City. Oh, dito tayo.
Maganda na siguro kalsada dito. Dahil Butuan, no? Crossing Surigao. 2:23. 2 hours and 23 minutes. Time check, 5:57. Saan tayo? Tama ba tayo? Hindi makita pag may natawid na tao. Ay, buko na. Grabe yun. Ang laki yun, bukol ng gitna. Ano ba yun? Kadelikado nun. Oh, nandito na kami. Ayan, oh. Ano ba yan? Alas 6. Oh, alas 8 talaga tayo dun. Darating. 2:10 pa eh. Baka alas 9 na kasi bagal natin dito. Ay, baka alas 9 na tayo makarating doon. Mahirap talaga pag gabi. Ito. Walang ilaw. Walang ilaw. Mabiyahe ng walang ilaw. Diyos ko po. Saway naman kayo.
Ayan na. Ayan na ang traffic. Nag-umpisa na. Dito tayo ngayon. Ay, di matatagalan, traffic na.
Pagdating nga ng Cabadbaran City ay alam kong maganda na ang kondisyon ng kalsada at madilim na ng oras na yon. Napakadilim na ng kalsada, kaya minabuti ko nang patayin ang aking GoPro dahil wala naman halos tayo makikita na at wala na halos makikita sa recording ng ating GoPro. Kaya huli kong bukas nitong aking GoPro ay nandito na tayo nakasakay sa ferry papuntang Liloan Port. At dito na rin ako magpapalipas ng gabi sa ferry, dito na ako matutulog dahil pagdating natin mismo sa Liloan Port ay tuloy-tuloy na natin biyahihin papuntang Tacloban.
Ayan, on board na tayo ng Santa Clara Shipping Lines. Sasakay pa going to Liloan Port. So, pagod ako. Yung biyahe natin, diniretso natin yung General Santos hanggang Lipata Port ng Surigao. So, nakarating tayo dito ng 7. Ayan. So, waiting lang tayo matapos yung ng barko. Loading.